Paano ba madali mahanap ang message sa Messenger? So tanong yan ni Lods dito sa isang tutorial natin. So kung kayo po mayroong chat or convo or message po sa Messenger kahit po matagal na and then tinatamad kayo mag-scroll, so ito po ang tricks dyan para po mabilis nyong mahanap or mabilis nyo pong mapuntahan ang mga message. Kahit po matagal na, kahit po ilang years na yan, basta po hanggang nasa message pa yan, ganito po ang gawin nyo para po mabilis nyong mahanap yan nang hindi nyo na po kailangan pang mag-scroll ng pagkahaba-haba. Open mo lang ang iyong Messenger. Pagdating dito sa iyong Messenger, i-open mo lang yung message ng kachat mo na gusto mong hanapin yung mga convo nyo kahit matagal na. Halimbawa ito. And then pagdating po dito, siyempre, halimbawa po ilang taon na pong nakalipas, siyempre po pag in-scroll nyo yan, aabutin kayo dyan ng ilang oras, minsan baka makaligtaan nyo pa. So ganito po ang gawin nyo. So dito po sa message ng kachat nyo, pumunta po kayo sa tatlong dot. Ang iba po, may tatlong dot yan sa gilid. I-click nyo po yan. Or kung wala naman po, i-click nyo po yung profile name ng Messenger. Halimbawa yan. And then, mapupunta kayo dito sa profile setting ng Messenger. So, dito po, i-scroll up nyo lang po. Dito po sa taas, or hanapin nyo po itong search conversation. I-click nyo po yan. So, dito po sa search conversation, ang gawin mo po, kung may naaalala po kayong pinag-usapan nyo nung time na nagchat-chat po kayo, halimbawa po yung pinag-uusapan nyo about sa VarTin TV, kahit isang word or two word lang po ang i-type nyo, okay lang po yan. Lalabas lahat po ng mga itatype nyong word dito, lalabas po yan kahit po matagal na. So halimbawa po, nung time na yon or ng araw na yon nag-chat kayo, ang pinag-uusapan nyo ay VarTin TV. Kahit yun lang po ang i-type nyo, halimbawa VarTin TV, ganyan, hindi ni okay nyo. And then dito po, lalabas po lahat ng conversation nyo na may words po na sinearch nyo. Kung makikita nyo po dito, tinype ko yung VarTin TV, lahat po ng mga message niya na may VarTin TV or message ko po na may VarTin TV words or kung ano man pong words ang gusto nyo i-search dyan, lalabas po yan dyan. Kung mapapansin nyo, may 2023, may iba pong year, ayan, may iba pong years, may 2022. Hanggang po yan, scroll up nyo po yan, mayroon pang 2021. So dito po ang gawin nyo, hanapin nyo po, pwede nyo pong i-click yung isa-isa or hanapin nyo na lang po dito kung ano po yung pinakamalapit na words na pinagchatan nyo dalawa. Okay? So halimbawa po ito, ayan, 2021 pa. So ngayon 2024 na, ilang years na po nakalipas. I-open nyo lang po yan, i-click nyo yan. And then direct kayong mapupunta doon sa conversation na yan mga lodis. So dito hanapin nyo na lang po kung yan po ba talaga yung conversation nyo. Okay? So hindi nyo na po kailangan pa mag-scroll ng pagkahaba-haba. So ganun lang po Lods ang gawin mo.